Gumawa kami ngayon ng zipline para sa ating mga aso. Woo!
Zipline para sa aking farm dogs ang ginawa namin ngayong araw. Suggestion ito sa akin ni Sir The Pinoy Dog Whisperer para mas malawak ang kanilang magalawan at matuto silang maging independent mula sa akin. Paano namin ito ginawa? At effective kaya ito? Si Luna at Hunter ang magsasabi. Tara!
Noon nga in-upload ko yung mga series of pictures and videos ko na may magbibigay sa atin ng aso. So nag-comment sa atin si The Pinoy Dog Whisperer, which is isa sa pinaka talagang hanghanga ako kung paano niya napapaamo yung mga aso. At marami siyang inputs na binigay sa akin. Siyempre hindi tayo pasanay dito eh. Kung ano lang yung napanood ko, yun ang gagawin ko. At kung ano yung ginawa ko, dun lang ako mag-a-adjust based do sa naging experience ko at naging response sa akin ni Luna at ni Hunter. So experience kasi ito eh, para mabasa mo talaga yung response ng aso. Ay, wala pa tayong experience dito, kaya talagang kapang-kapa tayo. Pero binigyan tayo ng tip in advance ni The Pinoy Dog Whisperer, which is, ang sabi niya sa akin, okay lang daw na naka-kennel sila dito basta sila ay behave. Behave naman talaga sila dito sa kennel nila eh, oh. Hindi sila destructive, hindi sila nagwawala dito. Basta pag nandito ako, nandito lang sila, nakasit, oh. O, di ba? Pero ang kanyang advice sa akin, magawa daw ako ng zipline para sa kanilang dalawa na sa ganon, nailagay ko sila dito from time to time. At para kahit malayo ako, makakagalaw sila. Kasi ngayon, sila ay pag dala-dala ko sila sa farm, lagi silang hawak-hawak ko. Kasi hindi pa natin kabisado yung kanilang ugali. Pero para mas masanay sila na gumagalaw kahit malayo ako, gagawa tayo ng zipline nila. So naisip ko, gawa ako ng dalawang zipline dito sa nyogan dito sa tabing bahay. Para pag wala akong time pumunta sa farm, dito ko sila ilalagay para makatae sila, makaihi. Then lalagay din tayo ng dalawa sa Toda Farm at maglalagay din tayo ng dalawang zipline doon sa bagong farm. Para anywhere, mailagay natin sila doon. Okay, tara! So kailangan natin, dapat mailagay natin siya sa nyog. Nyog to nyog. Na syempre una malilim. Tapos wala siyang sasabitan na kung ano-ano. Sa nyog na to, hanggang yung kapartner niyan. So itong saging na to, tingin ko naman hindi siya magiging concern. Kasi hindi naman siya kalapitan, hindi naman siya ikutan. And then yung isa, mula dito hanggang doon. Doon sa ano yun. Para malayo yung kanilang tatakbuhan. So pwede rin kami mag-training dito, halimbawa, para sila ay yung pag naglalaro kami, ganyan. Pag hindi pa kabisado masyado pa rin yung kanilang behavior, at least controlled sila at makapaglaro kami. So dito, yung ordinaryong tali lang, doon natin sa kabilang side babatakin, iti-tension natin doon sa kabila.
Ito, lalagyan din natin ng stopper ito. Para naman hindi, pag sila itatakbo, hindi naman sila sasalpok doon sa puno. Para dito, meron tayo nitong flexible hose. Yan yung gagamitin natin. Dito, sasalpok itong pulley natin para hindi kagad masira yung ating tali. Ayan. Nandito nakatali si Luna at Hunter. Pagtatakbo sila, may buhol dito. Tatansyahin lang natin kung saan. Tapos pagtakbo nila, yan o, dyan sasalpok. Hindi magsisira yung ating pulley. Hindi rin mapupudpod masyado kagad yung ating tali pag may ganito. So ganito ang magiging itsura niyan. May pulley tayo. So ito, syempre, na kay Luna to at kay Hunter, pero hindi lagi. Tapos, pag nakafix na yan, dyan natin itatali. Tapos yan, pwede na silang magpabalik-balik dyan mula dito hanggang doon. So, itetension na lang natin, itatali natin, yung tama lang. Kasi ito yung sinasabi ko kanina. Pag wala siyang stopper, maaari silang bumuhol doon sa nyog na kinakapitan mismo. Yan, pag may stopper, hanggang dito lang sila. Okay. So, tingnan natin ang magiging reaction ni Luna.
Siya muna ilagay natin. Kasi gaslaw talaga tong aso na to eh.
So, based kay Pinoy Dog Whisperer, pag sila ilalabas, madali lang pag pinapanood na, pero nakailang try na ako, medyo challenging talaga siya. Pag pinapalabas, dapat hintayin natin sila mag-calm down. So, take your time bago natin sila ilabas. Pipeke daw tayo ng ating mga aso kasi akala natin kalmado na, pero nagpapanggap lang sila. <laughs> Kaya wag tayo papabudol. Kasi ito, sanay na siya na ganito yung itsura niya <clears throat> pag nasa kennel niya siya. Pero once buksan ko yung pinto, nakokontrol pa rin niya. Pero once tumapak siya dito, yan, break loose na siya. Paglabas, hintayin lang natin mag-calm down siya bago tayo maglakad. Time consuming talaga siya. Pero yun yung ano eh, yung style para hindi sila masanay na damba ng damba kung ano ang ginagawa. Pag ganun, huwag masyadong papakadala kasi baka mamaya siya ay nagpapanggap. Oh, tulad yan. <laughs> Luna? No? Try natin.
Grabe ka distracted. Oh. Pero hindi naman nakahirapan siyang ilakad. So much less na yung kanyang leash pulling. Try natin kung ano yung magiging reaction niya dito pag nilagay natin siya dito sa kanyang zipline.
Pagtanggal ko ng training leash, as expected, siya ay naging hyper na naman.
Yeah, at least controlled yung environment niya. At dahil controlled yung environment niya, mas safe siya, mas safe yung mga nasa paligid niya habang hindi pa siya ganun kadisiplinado or hanggat hindi pa natin siya kabisado. Kaya mukhang okay naman. Gawa natin si Hunter naman. Okay, habang si Luna, nandito lang naman kami sa malapit. Hintayin ko lang siya kumalma bago ko siya lapitan. Gagawin naman namin itong isa. Ito, hanggang doon.
Si Luna, kada lalapit ako sa side niya, kunwari good girl. Pero pag malapit na ako, damba na siya. Mautak din.
So may napanood akong video ni The Pinoy Dog Whisperer. Pag ang aso may anxiety, katulad niyan, hindi siya mapakali na nandun lang siya, malayo ako. Actually, hindi naman malayo eh, pero ganun siya ng ganun sa akin. Dapat daw, hindi natin ni-entertain. Pag nag-behave siya, saka natin lapitan siya. Para hindi tayo mahirapan at siyempre yung aso, hindi siya mahirapan. Hindi siya nagkaka-separation anxiety. Pagtagal. Okay lang na malayo ako sa kanya, independent siya. Yun yung term ni Pinoy Dog Whisperer. Dapat independent siya. So painumin natin siya. Kailangan niya ng tubig. Dapat mag-behave muna siya bago natin siya bigyan tubig.
Ay bago pa naman kumalma na naman. Luna naman, grabe ka na. Tinapos na namin yung isang zipline. Same style and method.
Okay, malabo. So ayan, okay na yung ating dito sa likod bahay natin.
Para pag sila itatae. So, set up natin, kasunod ay yung sa Toda Farm.
Bago tayo pumunta sa Toda Farm, dumating na ang bagong uniform namin kaya binigay ko na sa kanila.
Naawa na ako sa aming sarili. Yung aming mga uniform, puro pintura. Ito yung aking jogging pants, oh. Okay, not. Meron pa ako yung butas na butas. So para dito, syempre meron tayong bagong set ng ating uniform. Para hindi tayo mukhang kawawa. May bago na tayong uniform! Siyempre, pag may ginagawa kami sa farm, mainit, o kaya minsan naman susuot kami sa masukal, protection ito sa init, sa lamig, at saka sa mga insekto rin. Yan. So dito tayo sa Toda Farm, kasama ko si Hunter. Dito naman tayo maglalagay ng zipline nila. So ang identify ko is dito, papunta doon, at isa doon, papunta doon.
Same criteria, dapat malilim, and same setup. Kaso, ang kulit ni Hunter, walang kapayapaan habang gumagawa kami.
Aray!
Pagurin ko nga saglit gamit ang flirt pole. Dito, wala siyang sawa. Sige, takbo. Nang mapagod ka. Natapos na rin ang zipline niya. Try natin.
So for the first time, try ni Hunter sa kanyang zipline. Okay, Hunter. Hunter.
Dito, makikita mas relax si Hunter kaysa kay Luna sa zipline.
So on the second thought pala, iwalay namin dito. Kasi baka mamaya yung chickenarium masakop niya yung dalawang zipline. So wala na tayo magiging choice pag gano'n ang nangyari. Kaya isa doon sa sulok at isa dito sa pinakagitna. Medyo gitna to.
Ginawa lang namin ang pangalawang zipline.
So ito na yung ating pangalawang zipline. Tingnan natin kung anong tingin ni Hunter dito sa ating zipline na to.
Tawag ko doon. Google yan.
So, nag-enjoy ako. <laughs> Wala naman nag-enjoy si Hunter. Si Luna, tingin ko masasanay naman siya pag minsan-minsan. Pag nandito tayo, ikakabit natin dito. Pero si Hunter, tingin ko, walang problema. Na-enjoy niya.
Kagandahan dito, pwede maglaro ng flirt pole sa ganitong setup. Mapapagod si Hunter nang hindi ako mag-alala na baka kung saan siya mapunta kapag na-distract siya.
Kinabukasan sa bagong farm,
Dalawang magkabukod yung ating lalagyan ng zipline natin dito. Ito yung strategic pagdating sa lilom. And then, doon, sa may lapit sa gate. Tingnan natin kung anong tingin ni Hunter sa parehas na pwesto kapag nakalagay na ito.
si Hunter ulit ang magta-try dito.
So may lilim naman dito. Gagawa pa tayo ng isa doon. Okay. Tapos na ito. Lipat natin si Hunter dito. Tingnan natin kung anong tingin niya.
Grabe ang drive ni Hunter sa mga ganito. Walang sawa talaga at walang kapaguran.
Okay. Yan, para sa zipline ng ating mga aso na si Hunter at si Luna. Para to assist tayo sa kanilang training at sa safety namin, niya, at ng lahat ng nakapaligid. Lalo na sa ating magiging mga alaga. Yun lang. Peace.